Hindi ko alam kung napaidlip ba ako, pero bigla akong napatayo nang may naririnig akong mga kaluskos sa paligid. Halos pigil ang aking paghinga habang pinapakiramdaman ang mga kaganapan. May mga naririnig akong boses ng mga tao. Diyos ko, ito na nga. Katapusan ko na talaga. Simula nang dumating ako sa lugar na ito, tanging si Manang Goring lang ang tao na aking nakikita. Bakit ngayon sobrang daming boses ang naririnig ko? Dahan-dahan akong naglakad. Napapakagat pa ako ng labi ko tuwing sumasahid sa lupa ang parte ng paa ko na may sugat. Hindi na ako pwede magtagal sa lugar na ito. Anumang sandali mahuhuli na nila ako. At hindi ko alam kung anong klaseng mga tao sila. Baka mamaya gagawin nila akong hapunan. Hala, boss, di si ma'am. Napaigtad ako nang may biglang nagsalita sa likuran ko. Hindi ko maintindihan ang kanyang sinabi, kaya mangiyak-ngiyak akong tumakbo palayo dito. Agad naman silang nagsipagsunuran, kaya naman malakas akong napaiyak habang buong puwersang nagtatakbo. Wala na akong pakialam kung saan man ako dalhin ng mga paa ko. Lalo akong sumuot sa mga kakahuyan at napahiyaw ako nang biglang may humawak sa braso ko. Nanginginig akong nagpupumiglas habang malakas na umiiyak. Ayan, Bella! Malakas na wika nito sa akin habang pigil ang aking paghinga sa matinding pagod at pilit na nagpupumiglas dito. Basang-basa na din ako ng pawis. Parang gusto ko ng panawan ng ulirat dahil sa matinding pagod at nerbiyos. Lalo naman itong hinigpitan ng pagkakahawak sa akin. At parang wala itong balak na pakawalan ako. Lalo akong naging desperada at malakas na umiiyak habang nagmamakaawa dito. Bitiwan mo ako! Maawa ka sa akin! Ayoko pang mamatay! Malakas na sigaw ko dito. Hindi ito nakinig bagkus mahigpit akong niyakap. Hindi ako sumukot, gamit ang natitira ko pang lakas itinulak ko ito. Hindi man lang ito natinag hanggang sa nakaramdam ako ng panghihina at nagdilim sa akin ang lahat. Dala na din siguro ng pinaghalong pagod, nerbiyos at takot. Bigla akong nawala ng malay sa mga bisig nito. Nagising ako na masakit ang buo kong katawan. Pakiramdam ko galing ako sa matinding pakikipaglaban dahil masakit ang aking lalamunan, pati na din ang ulo ko. Agad kong inilibot ang aking paningin sa paligid. Nandito na ulit ako sa silid ko. At muling sumagi sa isip kong mga nangyari ng gabing yon. Kung ganoon buhay pa pala ako. Agad akong bumangon habang sapo ang aking ulo at hindi mapigilan ang muling pagpatak ng luha sa aking mga mata. Ngayon ko lang na-realize na nasa isang mapanganib na sitwasyon ako. Hindi biro ang pinagdaanan ko kagabi. At pakiramdam ko katapusan ko na. Pero sinong nagdala sa akin sa silid nito? Dumako ang aking tingin sa aking paa. May benda ito at nakakaramdam ako ng kirot. Palatandaan na may sugat ako sa bahaging yon. Agad akong napatingin sa pintuan ng kwarto nang bigla itong bumukas. Pumasok si Manang Goring na may bitbit na mangkok na may umuusok na pagkain.
Nakangiti itong lumapit sa akin at umupo sa gilid ko. Buti naman at gising ka na. Mataas ang lagnat mo kanina at nag-aalala kami sa kalagayan mo. Wika nito sa akin pagkatapos ay hinalo nito sa harap ko ang dala nitong pagkain. Hindi ako umimik bagkus tumingin lang ako sa malayo. Manang, umuwi po ba kagabi ang boss niyo? Pigil ang pag-iyak na tanong ko dito. Agad naman itong tumango habang nakatitig sa akin. Hindi ako nakaimik. Ipinikit ko ang aking mga mata para pigilan ang muling pagtulo ng luha. Kumain ka na muna para makainom ka ng gamot. Sabi kasi ni boss nagtatakbo ka daw kagabi at kailangan pang pagtulungan ng halos lahat ng tauhan para mahanap ka. Buti na lang at hindi ka napahamak sa kagubatan. Wika ni Manang Goring. Maang naman akong napatitig dito. Delikado ang gubat kapag gabi, Bella. Kaya huwag mo na itong uulitin pa. Nataranta si boss kagabi dahil ilang oras ka din hindi mahanap. Mabuti na lang at hindi ka nakasalubong ng mabangis na hayop. Kundi baka tuluyan kang napahamak. Wika ni Manang Goring. Muli akong nakaramdam ng takot. Yung boss niyo po ba ang nagligtas sa akin kagabi sa gubat? Wala sa sarili kong tanong dito. Agad naman itong tumango sa akin. Mabait si boss. Sinisisi niya ang sarili niya dahil sa nangyari sa'yo kagabi. Huwag mo na sana itong ulitin. Kausapin mo siya ng mahinahon. Baka pumayag siyang pakawalan ka na lang. Siguro masyadong malaki ang pagkakagusto niya sa'yo, kaya nagawa niyang ipadukot ka. Wika ulit ni Manang Goring. Hindi ako nakaimik. Pinilit ko maging mahinahon habang inilalapag ni Aling Goring ang pagkain sa harap ko. Nakaramdam na din ako ng gutom, kaya hindi na ako nagpakipot pa. Kailangan kong uminom ng gamot para lumakas ako at maprotektahan ko ang aking sarili laban sa boss nito na hanggang ngayon hindi ko pa rin nakikita. Sa muling pagdilat ng mga mata ko ay nagiging magaan na ang aking pakiramdam. Pero napakunot ang noo ko nang maramdaman ko na may kung anong bagay na nakadagan sa tiyan ko. Hindi ako nakakilos, lalo na nang maramdaman ko na may mainit na hangin na dumadampi sa leeg ko. Pigil ang aking paghinga nang nilinga ang taong nasa gilid ko at mahigpit na nakayakap sa akin. Nakaunan pa ako sa braso nito, kaya wala sa sariling tinitigan ang mukha nito. At nanlaki ang aking mga mata nang namukhaan ko kung sinong katabi ko ngayon. Walanghiya! Sa dami ng hirap na pinagdaanan ko, ang lalaking ito palang salarin ng lahat. Muntik na akong mamatay dahil sa takot. Tapos siya lang palang dumukot sa akin. Kurt! Sigaw ko at mabilis na bumangon. Kinuha ko ang isang unan at mabilis na inihampas sa mukha nito. Gulat naman itong napabangon at sumilay ang ngiti sa labi.
Tuluyan na akong bumangon ng kama at kumuha ng mga bagay na pwedeng ibato sa lalaking ito. Agad na bumangon si Kurt at malakas akong kinabig payakap. Napupumiglas naman ako dito, kaya lang wala na akong nagawa pa nang muli akong inihiga sa kama at ikinulong sa kanyang mga bisig. Mas hamak naman na mas malakas si Kurt kumpara sa akin. Kahit napagsamantalahan niya ako ngayon, wala pa rin akong laban dito. Ano ba kasi ang nakain ng taong ito? Bakit niya naisipang ipadukot ako? Alam kaya nila Mommy at Daddy na itong salarin? Hinahanap kaya nila ako? Ano ba? Bitawan mo nga ako! Pagkatapos ng mga ginawa mo sa akin, sa palagay mo ba matutuwa pa ako sa'yo? Galit kong wika habang pilit na muling bumabangon sa kama. Hindi niya naman ako pinapakawalan at parang ahas kung makalingki sa akin. Hindi ito nagsasalita at nang muli kong tingnan ang mukha nito ay nakapikit ito. Sandali lang, Bella. Inaantok pa ako. Pwede bang mamaya na tayo mag-usap? Tsaka mo na lang ilabas lahat ng galit mo kapag nakapagpahinga na ako. Kakaidlip ko lang. At halos dalawang araw na akong walang tulog. Wika nito sa paos na boses. Napatitig naman ako dito. Ngayon ko lang din napansin ang pagod sa mukha nito. Kaya naman itinigil ko ng pagpupumiglas. Kahit paano nakahinga na ako ng maluwag. Dahil ito lang palang nasa likod ng pagdukot sa akin. Mas mahirap siguro kung ibang tao yun, di ba? Baka napagsamantalahan pa ako ng wala sa oras at gawin akong palahian. Nakaramdam naman ako ng awa dito nang marinig kong mahina na itong paghilik. Ibig sabihin muli itong nakatulog habang mahigpit pa rin nakayakap sa akin. Tinitigan ko ang mukha nito at hindi ko napigilan ng mapangiti. Ako lang yata ngayon ang tangang kinidnap at tuwang-tuwa pa habang nakatitig sa taong kumidnap sa akin. Ay, buhay nga naman. Walang duda. Mahal ko pa rin ito. Dahil hanggang ngayon kinikilig ako sa simpleng pagdidikit ng aming katawan. Dahan-dahan kong itinaas ang aking palad para haplusin ang mukha ni Kurt. Ang gwapo talaga nito. Kaya naman kahit anong gawin nito, hindi ito maalis-alis sa puso ko. Magaling lang siguro ako magtago ng nararamdaman. Pero ito pa rin ang isinisigaw ng damdamin ko. May mga nakikita akong ilang pirasong bigotes na tumutubo sa kanyang mukha. Mukhang napapabayaan itong sarili ng ilang araw. Siguro masyado nga itong naging abala sa Maynila. Well, hindi ko naman talaga din masisisi dahil siya na lang ang humahawak sa kanilang negosyo. Hindi ko namalayan ng sandali at muli akong nakatulog. Nakaramdam ako ng kapanatagan ng aking kalooban sa isiping nandito siya sa tabi ko. Muli akong nagising nang maramdaman ko na may humahalik sa mukha ko. Agad akong napabangon at sabay pa kaming napaaray nang maguntugan ang aming mukha. Nang tingnan ko si Kurt ay sapo nito ang nasaktang ilong na tumama sa noo ko. Agad akong nagbigay ng distansya sa aming dalawa at kunot noo ko itong tinitigan.
Ano ba itong kalokohang ginawa mo, Kurt? Bakit bigla mo na lang akong itinapon sa lugar na ito? Agad na kumpronta ko dito nang makabawi.
Ano bang tama, Ayan Bella? Ilang buwan mo na akong iniiwasan. At palagay mo ba basta na lang akong mananahimik sa isang tabi habang nakatanaw sa'yo?
Seryosong sagot nito. Natigilan ako. Pero bakit ganito? I mean, ilang araw mo na akong binuburo sa lugar na ito. Isa pa, muntik na akong napahamak kagabi dahil sa kagagawan mo. Sagot ko naman. Natigilan nito at nakita kong paglambong ng ekspresyon nito sa mukha.
Sorry, hindi ko naman kasi inaasahan na manlalaban ka eh. Kakarating ko lang kagabi, wala naman akong balak na pagsamantalahan ka. Tatabi lang sana ako sa pagtulog para mayakap ka. Dahil miss na miss na kita. Kaya lang hindi ko akalain na magigising ka at magtatatakbo sa labas.
Sagot nito. Pinanliitan ko ito ng mata. Kurt, kung tatabi ka lang sa pagtulog, bakit may paghipo-hipo ka pa, tinahalikan mo pa ako sa lips? Grabe ka. May tatabi ba sa pagtulog na ng mamanyak? Isa pa, hindi kita kilala kaya natakot ako. Sagot ko, nakita ko ang pagkislap ng mga mata nito habang nakatitig sa akin.
Ibig mong sabihin, kung nakilala mo ako kagabi, hindi mo ako itutulak? Magpapaubaya ka sa gusto kong mangyari?
May kislap na tuwa sa mga mata nito habang sinasabi ang katagang yon. Hindi ako nakaimik.
Hanggang ngayon masakit pa ang pang-upo ko dahil sa lakas ng pagkakatulak mo sa akin, Bella. Bakit ba kasi napakabangis mo ngayon? Masyado ka nang mapanakit. Hindi ka naman ganyan dati ah.
Sagot nito, naiinis ko itong tinitigan. Ewan ko sa'yo, iuwi mo na ako dahil hinahanap na ako sa amin. Ang laking kasalanan itong ginawa mo sa akin. At tiyak na nag-aalala ng pamilya ko. Sagot ko, natigilan ito saka tumitig sa akin. Teka lang, alam ba ito ni Kuya Christian? Aware ba siya sa ginawa mong pagdukot sa akin? Muli kong tanong. Dahan-dahan na umiling si Kurt, kaya agad na nanlaki ang aking mga mata. Wala kang pinagsabihan? Ibig mong sabihin walang sino man ang nakakaalam sa ginawa mong ito? Muli kong tanong. Umiling na naman ito. Lagot ka nga talaga. Tiyak na pinaghahanap na nila ako. Bilisan mo, Kurt. Iuwi mo na ako ngayon din. Dahil baka natataranta na sila sa paghahanap sa akin. Wika ko. Umiling ulit ito kaya naman parang gusto nang umusok ng ilong ko sa sobrang inis. Wala ba itong isasagot sa akin kundi pag-iling lang? Agad akong bumaba ng kama at pinamewangan habang tinititigan ng masama. Bumuntong hininga naman itong naupo sa kama at nagsalita.
Wala akong pinagsabihan. At tama ka, hinahanap ka na nila. Pero anong magagawa ko? Naumpisahan ko na ito kaya tatapusin ko na lang. Ibalik man kita ngayon o sa mga susunod pang araw o sa mga susunod pang taon, pareho lang yun. Malalagot ako sa pamilya mo at magagalit silang lahat sa akin.
Sagot nito. Ano ngayon ang plano mo? Ikukulong mo ako sa lugar na ito habang buhay? Para ka naman tanga dyan eh. Iuwi mo na ako dahil malapit na akong babalik ng Amerika. Sagot ko. Malungkot itong napatitig sa akin. Tsaka umiling na naman.
Sorry, hindi na matutupad ang pangarap mong makabalik ng Amerika. Wala akong balak na pakawalan ka sa ngayon. Kailangan mahalin mo ulit ako bago kita iuwi sa inyo.
Seryosong sagot nito. Agad na nanlaki ang aking mga mata. Nagbibiro ka lang, di ba? Tanong ko. Umiling ulit ito. Pagkatapos ay umalis ng kama at dahan-dahan na naglakad sa papunta sa akin. Parang biglang nanigas ang aking kalamnan at hindi nakakilos.
Sa palagay mo, biro lang ang lahat ng ito, Bella. Seryoso ko. Ayoko nang muli kang malayo sa akin. Kaya ginagawa kong bagay na ito.
Sagot nito. Napalunok ako sa sarili kong laway dahil sa matinding kaba. Hanggang sa makalapit ito sa akin at hinawakan ako sa magkabilang balikat.
Tutuparin ko ang gusto kong mangyari sa ating dalawa noon pa. Gagawin kitang asawa ko sa ayaw at gusto mo.
Seryosong wika nito. Hindi ako nakaimik. Biglang nawala ang tapang ko dahil sa sinabi nito. Tinitigan ko ito sa mga mata. At kitang-kita ko kung gaano ito kaseryoso ngayon. Parang ibang Kurt ang nakikita ko sa mga sandaling ito. Hindi ko pa siya nakikitang ganito kaseryoso noon. Lalo akong kinabahan at pilit na tinatanggal ang mahigpit na pagkakahawak sa balikat ko. Kurt's P O V.
Hindi ako makapaniwala na nasa bisig ko ng pinakamamahal kong babae sa buong mundo. Hindi ko akalain na magbubunga ng maayos na resulta ang pagtitiis na ginawa ko para matupad ang gusto ng puso ko na makapiling si Ian Bella, kahit na ano pa mang pagsubok ang aking pinagdaanan. Totoo nga ang sinasabi ng iba na huwag sumuko at patuloy na lumaban para sa katuparan ng lahat ng gustong makamit sa buhay. Sulit lahat ng hirap at sama ng loob na naranasan ko ng ilang buwan na nagdaan sa panunuyo ko kay Ian Bella. Pakiramdam ko agad na nabura lahat ng sama ng loob at hinanakit sa puso ko habang tinititigan ng mahimbing na natutulog na si Ian Bella.
Ian Bella's P O V. Nagising ako na nag-iisa na lang sa silid. Nang sipatin ko ang aking relo'y halos alas diyes na pala ng gabi. Wala si Kurt sa tabi ko at hindi ko alam kung saan ito nagpunta. Katabi ko lang ito bago natulog kanina at nakakapagtaka dahil wala siya ngayon dito.
Tuluyan na akong bumangon ng higaan. Masakit pa rin ang buo kong katawan dahil sa walang kasawa-sawang pag-angkin kanina sa akin ni Kurt. Pareho kaming sabik sa isa't isa, kaya naman hindi na namin pa nagawang pigilan ang aming mga damdamin. Agad akong pumasok sa loob ng banyo para umihi. Nakakaramdam ako ng panlalagkit ng aking katawan, kaya nagpasya na din akong maligo para mapreskuhan. Mukhang hindi na din naman ako agad na makakabalik pa sa pagtulog. Balak kong lumabas ng bahay ngayon, kahit gabi na, para hintayin ang pagbalik ni Kurt. Hindi ko alam kung saan ito nagpunta ng ganitong oras ng gabi. Pero alam kong hindi ito babalik ng Maynila nang hindi ako kasama. Agad kong itinapat ang hubad kong katawan sa shower. Kahit paano nakaramdam ako ng ginhawa. Kurt, saan ka galing? Agad na tanong ko. Agad itong lumapit sa akin at hinalikan ako sa labi. Sabay yakap bago sumagot.
Dun sa kabahayan. Kausap ko ang mga tauhan ko pati na din ang negosyanteng gustong bumili ng mga produkto dito. Medyo ginabi kami sa pag-uusap kaya ngayon lang ako nakauwi.
Nakangiti nitong sagot at bumitaw na ito sa pagkakayakap sa akin. At sabay na kami naglakad pabalik ng kusina. Bakit hindi mo ako ginising para naman nakasama ako? Kunwari ay nagtatampo kong wika dito nang makarating na kami ng kusina. Pagod itong umupo sa isang silya habang nakatingala sa akin.
Naawa kasi ako sa'yo. Mukhang masarap ang tulog mo kanina. Kaya hindi na kita inistorbo. Hayaan mo, kapag hindi na, kapag hindi na yan masakit, isasama na kita palagi.
Casual nitong sagot, sabay tingin sa ibabang bahagi ng katawan ko. Bigla naman akong namula sa hiya na siyang napansin ni Kurt, kaya natawa ito. Hawak ang aking isang kamay habang nagdadrive si Kurt sa kahabaan ng expressway. Kakarating lang namin ng Maynila sakay ng isang chopper. Kumakabog ang aking dibdib sa posible naghihintay sa amin sa mansyon pagdating namin. Tiyak na magugulat sila mommy at daddy at natatakot ako sa posible nilang gawin. Kaya naman halos pagpawisan ang buo kong katawan sa sobrang nerbiyos. Gayong malamig naman dito sa loob ng kotse.
Relax ka lang, mahal ko. Kaya ko silang harapin.
Nakangiti nitong wika, sabay pisil ng palad ko. Nag-aalala naman akong tumitig dito, tsaka pilit na ngumiti. Paano kung saktan ka nila? Alam kong magagalit sila sa atin, Kurt. Sagot ko dito. Ngumiti lang si Kurt habang nakapokus sa manibela.
Tatanggapin ko. Alam kong maiintindihan nila tayo at handa akong tanggapin kung lulumpuhin man nila ako sa bugbog. Walang makakapigil sa akin na mahalin at ipaglaban ka. At isa pa, ngayon pa ba ako susuko gayong naranasan ko na maging masaya sa piling mo? Kaya huwag kang matakot, mahal ko. Hindi naman siguro sila ganoon kasama para patayin ako, di ba? At isa pa, nandiyan ka naman para ipagtanggol ako.
Nakangiti nitong sagot sa akin. Agad naman akong kinilabutan. Pagkatapos ay hinampas ko ito sa braso. Tumawa naman ito.
Muli akong napatitig sa labas ng aming dinadaanan. Pilit kong isinisiksik sa utak ko na mabait sila Mommy at Daddy. At hindi naman siguro sila gagawa ng hakbang na ikapapahamak ni Kurt. Pagpasok pa lang ng sasakyan sa loob ng bakuran ng mansyon, ay lalong tinambol ng kaba ang puso ko. Pakiramdam ko talaga may hindi magandang mangyayari. Kaya naman kailangan kong maging alerto para maprotektahan si Kurt. Hindi ko naman pwedeng hayaan na saktan ito nila Daddy kung sakali. Marianne's P O V. Sinindihan ko ang kandila sa puntod ng mga magulang ko, pati na din kay Ate Ayan. Tinitigan ko ang mga nakangiting larawan habang hindi ko mapigilan ang pagpatak ng luha sa aking mga mata. Ang bilis ng panahon. Aminado ko na hindi naging masaya ang childhood days kasama sila. Pero gayon pa man pamilya ko sila at silang nagiging dahilan kung bakit natuto akong lumaban sa buhay. Ate, kumusta ka na? Siguro proud ka sa anak mo ngayon, no? Parang kailan lang pero ang bilis ng panahon. Mag-aasawa na siya at bubuo na ng sariling pamilya. Maraming salamat sa tiwala na ibinigay mo sa amin noon na kami ang magpalaki sa kanya, na kami ang kikilalanin niyang mga magulang imbis na ikaw. Alam kong masakit sa'yo ang mga nangyari noon, nung mga panahon na ipinagkatiwala mo siya sa amin. Alam kong nagsakripisyo ka din para sa magandang kinabukasan ni Ayan Bella. Kaya mas pinili mong mawalay siya sa'yo kahit na masakit ang kalooban mo. Ina din ako at alam kong nararamdaman mo noon. Siguro naman natupad ko ang pangako ko sa'yo noon na aalagaan ko siya. Ayan na, lumaki siyang mabait at mapagmahal na anak at kapatid katulad ng hiling mo sa akin na i-guide namin siya sa wastong daan. Ayan na ate, ibinigay ko na ang wish mo noon. Thank you sa palaging paggabay mo sa kanya. Kung nasan ka man ngayon, sana masaya kayo. Kasama sila daddy at mommy. Huwag kang mag-alala. Kahit na mag-asawa na ang anak mo, nandito pa rin ako para patuloy siyang gabayan at alagaan. Hindi namin siya hahayaang masaktan dahil patuloy namin siyang aalagaan sa abot ng aming makakaya. Habang buhay ko kayong hindi makakalimutan, ate. Alagaan mo sila mommy at daddy, ha? Ikamusta mo ako sa kanila at sabihin mo na mahal na mahal ko kayo. Sa kabila ng pagdurusa ng pamilya natin noon, hindi-hindi kayo mawawala sa isip at puso ko habang buhay. Salamat sa magandang alaala sa pamamagitan ni Ayan Bella. Napasaya niya kami, ate. Nagiging mabait siyang anak. Mahina akong usal at agad na pinunasan ng luha sa aking mga mata nang hindi ko napapansin. Hindi man naging maayos ang relasyon namin ni Ate Ayan. Pero kahit pagbali-balik na rin pa ang mundo, hindi pa rin maikakaila na kapatid ko pa rin siya. At minsan niyang iniligtas ang buhay ko nung nasa bingit ako ng kapahamakan.
Iyon nga lang ay sadyang mapaglaro ang tadhana sa amin. Dahil kung kailan nakitaan ko na siya ng pagbabago, tsaka naman siya nawala. Masakit pero kailangan kalimutan ng mapait na alaala para sa katahimikan ng lahat. Pinahid kong luha sa aking mga mata at nilingon si Gio, karga nitong bunso namin na si Rafael, habang tahimik na nakatitig sa puntod ng mga mahal ko sa buhay.
Siguro sobrang proud nila sa'yo kung nasaan man sila. Tinupad mo na mga wish niya at alam kong gagabayan niya palagi si Ayan Bella kahit na ano man ang mangyari.
Nakangiting wika ni Gio. Tipid naman akong ngumiti dito bilang pagsang-ayon.
I think we need to go. Bukas na ang kasal ni Ayan Bella at kailangan natin mag-ipon ng lakas para sa event bukas.
Pagyaya ni Gio sabay akay sa akin. Napatango ako at muling sinulyapan ng mga larawan ng mga namayapang mahal ko sa buhay bago tuluyan lumabas ng mausoleum. Ayan Velas P O V. Parang gusto ko nang hilain ng mga araw para lang dumating na ang bukas. Yun ang pinakaaasam na araw namin ni Kurt. Kasal na namin at alam kong yun ang umpisa para lalo kaming magiging masaya. Sa buong buwan ng preparation ng kasal namin, todo suporta sila Mommy at Daddy, pati na din sila Ate Miracle. Mas lalo kong napatunayan ang pagiging mabuti nila sa akin, sa kabila ng hindi naman nila ako tunay na kapatid at anak. Naging maayos na din naman ang pakikitungo ni Tita Amara sa akin. Nakatunayan nga ayaw niyang tawagin ko siyang tita. Mami na lang daw dahil magiging asawa na ako ng anak niya. Maraming bagay ang dapat na ipagpasalamat sa Diyos. Nalagpasan kong maraming pagsubok sa buhay na dumaan sa akin. Masaya o malungkot na pangyayari, alam kong magagamit ko ang mga yon para lalo maging matatag sa buhay. Napag-usapan na din namin ni Kurt na itutuloy kong pag-aaral kahit kasal na kami. Pumayag naman ito at sinabi sa akin na susuportahan niya lahat ng gusto ko. Kaya kahit kasal na kami, pipiliin ko pa rin maging doktor. Hindi para sa akin, kundi para sa pamilya ko. Kila Mommy at Daddy, na walang ibang ginawa kundi intindihin ako.